Ah, good afternoon mga kaibigan. Ah, ngayon ang ulamin po namin sa ano, adobong ano, balatong. Ah, binilhan lang namin ng kunting baboy para may lasa na ano, ah, pork. No? Ah, panoorin niyo mga kaibigan, no? Mag-adobo tayo mga kaibigan. Tikman natin yung ating pinagpaguran. Oh, nagsiga na ako pero wala pang ano kasi nagpabakal pa ako doon ng ano, ng kunting baboy. Kasi kanina, ang sponsor ni Shopee na binigay nila sa amin na yung hams daw yon at saka ham, saka yung hotdog. Kinain ng pusa yung ano, natira. Kaya ito, magluluto na lang kami ulit. Magluto kami ng sitaw with buboy. Tsaka salamat pala sa nagbigay ng star sa akin noong nakaraan. Alam mo na kung sino ka. Sis, maraming salamat po sa iyong magandang loob na sinindan mo kami ng star ang ating video. Sana marami pang mga kagaya sa iyo na nagsisend ng star. At saka yun pala sa mga followers ko. Salamat na napakarami kahit kunti pa lang yung viewers natin at saka followers. Uh, sana hindi kayo magsasawang susuporta sa video natin. Tsaka ang totoo niyan mga kaibigan, hindi po ako marunong kasi mag-edit ng video pa kasi bago pa lang ako, one week pa lang ako nagba-vlog. Pero ganun pa man, mainit na ang suporta nyo sa akin. Uh, sa susunod na mga video baka mayroong mag-sponsor na magkaroon tayo ng ano, handle ng vlogging tsaka editor. Uh, may makapagturo sa atin kung paano mag-edit ng mga video. Kaya yun, uh, abangan nyo yung susunod natin mga video para ang mga video natin gaganda na naman sa susunod na video natin mga kaibigan. Kaya salamat, mahintayin natin yung ano. So mga kaibigan, tirahin na natin yung ano, yung beans niya. Kasi sayang to. Eh may tatapon lang to, eh pwede pa naman to ano, uh, gulayin, no. Oh, yung beans niya, oh. Para mas lalong katakam-takam yung ulam natin. At saka yung baboy natin, oh. Oh, in-slice na ng grupo tao. Dalawa lang kasi kami dito mga kaibigan. Kaya wala dito yung boss namin. Kaya ngayon kami yung boss muna. You know. Ang malalaki ginapili natin kasi tambok. Sarap kasi yung tambok mga kaibigan. Ah, kidol-kidol. <laughs> Kidol-kidol yung tambok kaibigan.
Plato lang. Mga kaibigan, ito na po yung buboy namin, oh. Wow! Wala nang panakot-panakot to. Diretso na. Kasi wala kaming panakot. Ay, meron pala dito. Mga kaibigan, ito na po yung niluluto namin, oh. Nakahanap kami ng chief cook. Ah, talagang magaling to siya magluto. Galing to siya sa five star hotel. Ayun, oh, nilagyan na niya ng ano, nung patis, yung natandaan niyo dati na ah, inulam ko, yung pato. Kaya maraming naawa sa akin noon kasi bakit daw patis yung ulam ko, wala ba ako ibang ulam daw. Totoo mga kaibigan, marami kaming ulam. Katunayan niya, maraming nagpadala sa amin ng ulam mula noon na nag-ulam ako ng patis. Tuyo kung tawagin. Ito, ngayon hindi na patis. Ang patis nilagay na sa ulam. Yon. Ang ano namin, oh, chief cook, mga gwapuhon. Ah, mamaya kakain tayo, sabay-sabay tayo mga kaibigan mamaya ha. Abangan nyo yung video natin. Tadang! Mga kaibigan, luto na yung ulam namin. Oh. Oo, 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 samahan nyo ko. Oh. Wow! Woohoo! Katakam-takam. Oo, oo, oo. Sino gusto tumikim sa luto ng kaibigan ko ng five star hotel, oh? Oo, oo. Ah! Brr! Brr! Sarap! Tara, kain tayo. Oh, init gili. Ay, init ah. Okay. Oh, sarap. Tara na. Ah. Baka to, pag ko. Oh. Tago muna natin ito kay. Ayan. Yeah. Salamat Ama sa biyayang pinagkaloob mo. Basbasan mo po para magamit sa dagang lakas po. Sa pangalan ni Kristo. Amen. Ah, kaibigan, tara. Oh, kanamiton. Oh. Tikman nyo yung luto ng five star hotel. Peng, peng, peng. Pasensya na kayo ha, yung mga hindi kumakain ito. Pasintabi po sa mga kumakain dyan. Ah, uh, hindi mahilig sa mga ganito. Pasensya na po kayo ha. Tsaka, salamat sa mga nag-sponsor. Tsaka pala, tirahin na natin to. Baka tirahin pa na to ng iba. Mahuli tayo. Mga kaibigan, niaga ta. Baka tirahin pa to ng iba.
Huwag nyo palang kalimutan eh, follow at saka i-subscribe ang YouTube channel natin. At saka Facebook page. Patuloy nyo suportahan mga kaibigan ha. Para lahat tayo magtagumpay. Magtagumpay kayo, magtagumpay din ako. Bigyan ko kayo ng tag-iisa bilog na pirasong balatong. Sarap. Talagang ito yung kabuhi ng ano, magsasaka. Walang gutom. Banat kami kay way kami mamadre. Mga kaibigan, binuksan na gid. Binuksan na niya yung ano, oh, yung patis. Tinira na niya kaya baka tirahin pa ng iba daw mga kaibigan. Kaya sinsya na kayo ha, pasintabi sa mga nanonood na hindi umiinom at saka kumakain ito. Para lang naman to sa mga ano, sa mga nilalang, sa mga malalakas na nilalang. Eh hindi to pwede sa mga mahinang nilalang. Kasi baka abutin kayo ng diabetes ito. Ah. Ah. Huh. Bastang lawaya. Laway kayo mga kaibigan. Salamat kayo. Follow nyo yung, yung ano ko ha, Jmar Vlog. Tsaka yung Facebook page natin, yung Gulayan sa Bakuran mga kaibigan. Ah, pati yung YouTube natin, K G Vlog sa YouTube channel natin. Salamat kayo na napakarami sa mga patuloy na sumusuporta. At saka yung hindi sumusuporta, salamat din sa inyo. Baka magbago isip nyo. Susuporta pa kayo.
Baka naman.
Dito na lang. Baka naman may star pa kayo dyan. O mga tira-tira dyan sa GCash nyo, pwede nyo isend dito. Hindi po kami nanghihingi. Salamat ng marami.